I don't wanna be pessimistic, pero kilala ko si Kuya Amando. Grabeng loyalty nun kay Mama Aurora. For sure, he will testify for her.
Then I will grill him during cross-examination. Hindi ko siya titigilan hanggat hindi ko nakukuha yung sagot na gusto ko mula sa kanya.
Pinaplano pa lang naman. Ikaw naman, oh. Huwag ka masyado ma-excite. May time pa naman.
Oo nga.
Baka hindi lang to bakasyon, ha? Aalis na ba tayo for good?
Hindi. Eh, siyempre hindi. Ano ka ba naman?
Akala ko nagpaplano na kayo umalis dito eh. Ayoko, ma. Kasi kawawa naman si Sofia eh. Kakamatay lang nung mama niya tapos iiwan agad natin. Diba?
Ward.
Ward, anak, naku, huwag ka naman masyadong magdididikit kay Sofia, ha? Mga bata pa kayo, ha? Eh, hindi ba, George?
Oo nga, Ward. Tsaka dapat lagi tayong handa sa kahit anong changes sa buhay. Para hindi tayo lagi nasasaktan. Tatandaan mo yan, ha?
Opo, ate. Tatandaan ko.
Bukod kay Delia at dun sa nurse, your pelvic exam could also confirm na talagang nagbuntis ka nga. Hinihintay na lang natin yung resulta ng ultrasound and hysteroscopy to support it.
How about Tita Hillary, attorney? She has my babies.
Well, unfortunately, since wala kang solid evidence na to support kung ano mang nilalaman ng letter na yun, eh, invitation for questioning lang na ipadala sa kanya. At may karapatan siyang tumanggi sa kahit anong investigation. Sinusubukan na din ng team ko na maghanap ng proof, pero wala silang mahanap na adoption letter o kahit anong dokumento na makapagpapatunay na nasa kanya nga yung mga anak mo.
Kuya Jericho, he's helping me na sa paghahanap ng evidence.
Pero may laban naman siya, attorney.
Meron sa meron. Meron tayong mga witnesses at evidence na makakapagpatunay na talagang nagbuntis ka nga. At kung sino yung kasama niya at may hawak ng mga anak niya bago pa man sila mawala sa kanya. Lahat sila nagtuturo kay Miss Aurora. Kapag napatunayan din natin kung meron mang kasabwat si Miss Aurora, eh, pwede din natin silang pakasuhan.
Ano ikakaso niyo ni Rebecca?
Kidnapping.
Tapos anong susunod na mangyayari? Kapag nakapag-file na ng kaso, kailan ang court hearing, kailan ang resolution?
Eh, hindi ko pa masasabi sa ngayon. Pagkatapos mag-file ng case, marami pa tayong prosesong pagdadaanan. Sa preliminary investigation, bibigyan ng pagkakataon ang respondent na mag-submit ng counter-affidavit. Sasagutin din natin yun with a reply at magsasubmit din sila ng rejoinder. Tsaka palang magdidesisyon ng piskalya kung iaakyat sa korte ang reklamo.
So, hindi muna natin sasabihin kay Ward yung tungkol sa plano nating pagtakas dun sa baby ni Sam?
Gusto ko po sana, Nay. Pero minsan po kasi sablay si Ward. Hindi niya po kaya magtago ng sikreto na matagal.
Oo nga. Tsaka masyadong mabigat ito para sa kanya, baka hindi niya kayanin. Sabihin na lang natin kapag ka paalis na tayo. Sa ating dalawa na lang muna, nak.
Pero kikilos na rin naman tayo agad eh. Kaya gagawa na ako agad ng draft ng complaint affidavit para ma-file ko na.
Salamat, attorney. Rebecca, ba't natahimik ka?
I'm just worried. We know Tita Aurora. Lahat ng dirty tricks, gagawin niya para lang manalo.
Hanggat nasa atin ang katotohanan, hindi ka dapat matakot.